Balat, ito ang pinakaharapan ng aklat. Nagbibigay ng proteksyon sa aklat upang hindi madaling masira. Pahina ng pamagat. Nakalagay ang pangalan ng aklat at pangalan ng may akda. Karapatang ari. Makikita ang taon kung saan at kailan inilibag ang aklat. Unang salita, nakasaad ang mensahe ng may akda para sa kanyang mambabasa. Talaan ng nilalaman. Makikita ang listahan ng mga paksang tatalakayin sa aklat. Katawan ng aklat. Ito ang pinakamahalagang bahagi ng aklat. Mababasa mo dito ang nilalaman o paksa ng aklat.